Sampung pagkain upang tumalas ang memorya ng mabilis. Paano tumalino at bumilis mag-isip. Ang wastong nutrisyon ay mahalaga sa pagpapalakas at pagpapahusay ng memorya. Narito ang ilang mga pagkain na mayroong mga sangkap na nakakatulong sa pagtatala ng impormasyon at pagpapalakas ng memorya. Una, isda tulad ng salmon, sardinas at tuna. Ang mga isdang tulad ng salmon, sardinas at tuna ay naglalaman ng mga sangkap na nakakatulong sa pagpapabuti ng ating utak sa maraming paraan. Mayaman sa omega three fatty acids. Ang mga isdang ito ay mataas sa omega three fatty acids, partikular na ang D H A, na kilala sa kanilang kakayahang magbigay ng sustansya sa utak. Ang D H A ay isang uri ng omega three na mahalaga sa pagbuo at pagpapalakas ng mga neural connection sa utak. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na supply ng D H A mula sa mga isdang ito, maaaring mapalakas ang memorya, kaisipan at iba pang cognitive functions. Nagpapabuti sa cognitive function. Ang regular na pagkonsumo ng mga isdang mayaman sa omega three ay maaaring magresulta sa pagpapabuti ng cognitive function. Ang mga sangkap na matatagpuan sa mga ito ay nagpapabuti sa utak, pagpapalakas ng memorya at maganda para sa health ng ating utak. Anti-inflammatory properties. Ang mga omega three fatty acids ay mayroon din anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pag-iwas sa pamamaga ng utak. Ang pamamaga ng utak ay maaaring magdulot ng mga sakit tulad ng demensya at Alzheimer's disease. Kaya't ang pagkain ng mga isdang ito ay maaaring magkaroon ng magandang epekto laban sa mga ganitong uri ng sakit. Pangalawa, berries tulad ng blueberries, strawberries at blackberries. Ang mga berries tulad ng blueberries, strawberries at blackberries ay kilala sa kanilang mga benepisyo sa kalusugan, lalo na sa pagpapabuti ng ating utak. Narito ang ilang paraan kung paano ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating utak. Mayaman sa antioxidants. Ang mga berries ay puno ng mga antioxidants tulad ng flavonoids, anthocyanins, at vitamin C na nagtataguyod ng kalusugan ng utak. Ang mga antioxidants na ito ay tumutulong sa paglaban sa oxidative stress at pamumula sa utak na maaaring magdulot ng pagkawala ng memorya at iba pang cognitive decline. Pagpapabuti sa komunikasyon ng neurons. Ang mga sangkap sa mga berries ay nakakatulong sa pagpapabuti ng komunikasyon sa pagitan ng mga neurons sa utak. Sa pamamagitan nito, mas mabilis at epektibong nagfa-function ang ating utak na nagreresulta sa mas matalas na memorya at cognitive function.
Pagpapalakas ng memorya. Ang mga flavonoids at antioxidants na matatagpuan sa mga berries ay nagpapalakas ng memorya sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kalusugan ng mga neurons sa utak. Ang pagkain ng mga berries ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pagkawala ng memorya at pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng demensya at Alzheimer's disease. Pangatlo, nuts tulad ng almonds, walnut at pistachios. Ang mga nuts tulad ng almonds, walnut at pistachios ay may mga benepisyo sa ating utak dahil sa kanilang mga nutrisyonal na sangkap na nakakatulong sa pagpapalakas nito. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang mga ito ay nagpapabuti sa ating utak. Mayaman sa vitamin E. Ang mga nuts tulad ng almonds, walnut at pistachios ay mga naglalaman ng vitamin E. Ang vitamin E ay isang antioxidant na kilala sa pagprotekta sa mga selula ng utak mula sa pinsalang dulot ng mga free radicals. Ito ay nagbibigay ng proteksyon laban sa pagkawala ng memorya at iba pang cognitive decline. Healthy fats. Ang mga nuts ay mayaman sa mga unsaturated fats tulad ng monounsaturated at polyunsaturated fats na mahalaga para sa pagpapalakas ng utak. Ang mga ito ay nagbibigay ng sustansya sa utak at nagtataguyod ng kalusugan ng mga neurons na nagpapabuti sa memorya at cognitive function. Nagpapabuti sa cognitive function. Ang mga nutritional na sangkap nito tulad ng mga omega three fatty acids at mga amino acids ay nagpapabuti sa pag-andar ng utak at cognitive function. Ang regular na pagkain ng mga nuts ay maaaring magresulta sa mas matalas na memorya, pag-iisip at kakayahang mag-focus. Pang-apat, kale at spinach. Ang mga gulay tulad ng kale at spinach ay may mga benepisyo sa kalusugan ng utak dahil sa kanilang mataas na antas ng mga nutrisyon at sustansya na mahalaga para sa pagpapalakas ng utak. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng ating utak. Mayaman sa vitamin K. Ang kale at spinach ay kilala sa kanilang mataas na antas ng vitamin K na isang mahalagang sangkap para sa kalusugan ng utak. Ang vitamin K ay nagpapabuti sa pag-andar ng utak sa pamamagitan at pagpapalakas ng mga neural connections at pagtulong sa pagpapanatili ng memorya. Mayaman sa antioxidants. Ang mga gulay na ito ay puno ng mga antioxidants tulad ng beta-carotene, vitamin C at lutein na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress sa utak. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula ng utak at maaaring makasira sa memorya at cognitive function.
Nagpapabuti sa blood flow sa utak. Ang mga gulay na ito ay mayroon ding mga sangkap tulad ng nitrate na nagpapabuti sa daloy ng dugo sa utak. Ang magandang daloy ng dugo sa utak ay nagreresulta sa mas mabuting daloy ng oxygen at mga nutrisyon sa utak na nagpapalakas sa memorya at pag-iisip. Nagpapabuti sa neuroplasticity. Ang mga nutrisyon sa kale at spinach ay maaaring magkaroon ng epekto sa neuroplasticity o ang kakayahan ng utak na mag-rewire at magbago batay sa mga karanasan at pag-aaral. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng neuroplasticity, ang mga gulay na ito ay nagpapahusay sa pag-aaral at pagpapanatili ng memorya. Panglima, broccoli. Ang broccoli ay isang uri ng gulay na mayroong mga benepisyo sa kalusugan ng utak dahil sa kanyang mga nutrisyon na nagpapalakas at nagpapabuti sa ating utak. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang broccoli ay nakakatulong sa pagpapabuti ng ating utak. Mayaman sa choline. Ang broccoli ay may mataas na antas ng choline, isang uri ng B vitamin na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang choline ay nagbibigay ng sustansya sa utak sa pamamagitan ng pagbuo ng neurotransmitters na mahalaga para sa memorya at cognitive function. Nagpapalakas ng neurotransmitters. Ang mga sangkap sa broccoli ay nagpapalakas ng produksyon ng mga neurotransmitters sa utak tulad ng acetylcholine na may mahalagang papel sa memorya at pag-iisip. Sa pamamagitan nito, ang pagkain ng broccoli ay maaaring magresulta sa pagpapalakas ng memorya at cognitive function. Mayaman sa antioxidants. Ang broccoli ay puno ng mga antioxidants tulad ng vitamin C, beta-carotene at lutein na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress sa utak. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula ng utak at maaaring makasira sa memorya at cognitive function. Pang-anim, oatmeal. Ang oatmeal ay isang magandang pagkain na mayroong maraming benepisyo sa kalusugan ng utak. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang pagkain ng oatmeal ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ating utak. Mayaman sa fiber. Ang oatmeal ay isang mahusay sa pinagmumulan ng dietary fiber na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang pagkain ng sapat na fiber ay maaaring magdulot ng pagbaba ng mga antas ng kolesterol at asukal sa dugo, na maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng hypertension at diabetes na maaaring makaapekto sa utak. Nagpapabuti sa blood sugar control. Ang pagkain ng oatmeal ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng antas ng asukal sa dugo. Ang pag-maintain ng normal na antas ng asukal sa dugo ay mahalaga para sa utak dahil ang mga pagtaas o pagbaba sa asukal sa dugo ay maaaring makaapekto sa cognitive function.
Nagpapabuti sa mood. Ang mga carbohydrates sa oatmeal ay nagbibigay ng enerhiya sa utak at katawan. Ang pagkakaroon ng sapat na enerhiya ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa mood at mental well-being na mabuti para pangkalahatang kalusugan ng utak. Pangpito, turmeric. Ang turmeric o luyang dilaw ay mayroong mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng utak dahil sa aktibong sangkap na curcumin na matatagpuan dito. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang turmeric ay nakakatulong sa pagpapabuti ng ating utak. Anti-inflammatory properties. Ang curcumin sa turmeric ay kilala sa kanyang mga anti-inflammatory properties. Ito ay maaaring makatulong sa pag-iwas o pagbawas ng pamamaga sa utak na maaaring magdulot ng mga problema sa memorya at cognitive function. Nagpapalakas ng brain-derived neurotrophic factor or B D N F. Ang curcumin ay maaaring magkaroon ng epekto sa pagpapalakas ng brain-derived neurotrophic factor or B D N F, isang protina na may mahalagang papel sa paglago at pagpapanatili ng mga neurons sa utak. Ang mataas na antas ng B D N F ay nag-uugnay sa mas mabuting memorya at mas mabilis na pag-iisip. Nagpapabuti sa blood flow sa utak. Ang curcumin ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa daloy ng dugo sa utak. Ang mas mabuting daloy ng dugo ay nagbibigay ng mas maraming oxygen at mga nutrisyon sa utak na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng memorya at cognitive function. Pangwalo, itlog. Ang itlog ay isang mahusay na pagkain na maaaring magkaroon ng mga benepisyo sa kalusugan ng utak. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang pagkain ng itlog ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ating utak. Nagpapabuti sa mood. Ang itlog ay naglalaman ng mga sangkap tulad ng tryptophan at vitamin D na maaaring magkaroon ng epekto sa pagpapabuti ng mood. Ang magandang mood ay mahalaga para sa utak at memorya. Nagpapalakas ng neural connections. Ang mga sangkap sa itlog tulad ng choline at mga amino acids, ito ay nagpapalakas ng mga neural connections sa utak. Ito ay nagreresulta sa mas mabilis na pagproseso ng impormasyon at mas matalas na memorya. Mayaman sa nutrisyon. Ang itlog ay naglalaman ng iba't ibang mga nutrisyon tulad ng protina, bitamina at mineral na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng utak. Ang mga ito ay nagpapabuti ng ating utak at nagbibigay ng sustansya sa mga selula ng utak. Pangsyam, kape. Ang kape ay isang popular na inumin na mayroong mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng utak. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang pag-inom ng kape ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ating utak.
Nagbibigay ng enerhiya. Ang kape ay naglalaman ng caffeine, isang stimulant na maaaring magbigay ng dagdag na enerhiya at gising sa ating utak. Ang pagkakaroon ng sapat na enerhiya ay maaaring makatulong sa mas mabilis na pag-iisip at pagpapalakas ng cognitive function. Nagpapabuti sa focus at concentration. Ang caffeine sa kape ay kilala rin sa kanyang kakayahan na magpabuti sa focus at concentration. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng pag-unlad sa pag-aaral, trabaho o anumang iba pang mga gawain na nangangailangan ng malinaw na pag-iisip. Nagpapalakas ng memorya. Batay sa ilang pag-aaral, ang pag-inom ng kape ay may magandang epekto sa memorya. Ang caffeine ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa pag-process, pag-memorize at pag-absorb ng impormasyon sa utak. Pangsampu, orange o kahel. Ang bunga ng orange o kahel ay isang malusog na pagkain na mayroong mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng utak. Narito ang iilang mga paraan kung paano ang orange fruit ay may magandang epekto sa ating utak. Mayaman sa bitamina C. Ang orange fruit ay kilala sa kanyang mataas na antas ng bitamina C, isang antioxidant na tumutulong sa pagprotekta ng utak laban sa oxidative stress. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula ng utak, kaya't ang pagkakaroon ng sapat na bitamina C ay mahalaga para sa kalusugan ng utak. Nagpapalakas ng cognitive function. Ang mga antioxidant sa orange fruit ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cognitive function. Ito ay tumutulong sa pagpapabuti ng memorya, pag-iisip at pag-unawa sa komplikadong konsepto. Mayaman sa folate. Ang orange fruit ay mayroong mga sangkap tulad ng folate na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang folate ay nagpapabuti sa utak at nagtataguyod ng normal na paglago at pag-unlad ng mga neural connections sa utak. Sa pagpili at pagkain ng mga pagkain na ito bilang bahagi ng isang balanseng dieta, maaaring mapalakas at mapabuti ang ating memorya at pag-iisip. Gayon din, mahalaga rin ang tamang kombinasyon ng mga ito at pag-iwas sa labis na pagkain ng mga hindi malusog na pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng utak.